Bakit ako ang pinili mo at hindi ang ex mo? So, beginning until the end. Hi guys! At sa video na to, meron tayong tatanong kay Tian.
Hmm.
Isang malaking katanungan.
Hmm? Ano naman yung tanong na yan?
Oh, dapat masagot mo to. Ha, gusto, I mean, ready ka na ba? Oh, sige.
Ayusin mo yung tanong mo, ha?
<laughs> Oo, ito yung tanong.
Ano, tungkol yan sa ano?
<laughs> Basta, maminaw ka, makinig ka.
Tungkol saan? Sige. Mamina?
Oh, ito na, ito na.
Sige, makinig ako. Sige.
Bakit ako ang pinili mo at hindi ang ex mo?
Naku, ang hirap naman yan sagutin.
Mahirap ba yun?
Ay, mabilis lang kasi mahal kita.
Hindi, gusto ko yung detalyado.
Alam mo, Nicole, mahal kita.
Tanong, tapos?
Kaya ikaw yung pinili ko.
Ganun lang. Pangit naman, hindi ako satisfied sa sagot mo.
Ay, wala na kami nun. Oh, kaya ikaw yung pinili ko.
Ano ba yan? Ayoko na. Sige, natanungin mo yung detalyado, yung, ay, sagutin mo ng tama sa beginning until the end.
Tanungin ko? Anong beginning? Saan ba ako magsisimula?
Ikaw, para sa'yo yung tanong, tapos ako yung tatanungin mo.
Ah, naku, ako na yung tatanungin. Ano ulit yung tanong mo? Bakit ikaw ang pinili ko, hindi yung ex ko?
Yes.
Kasi ikaw yung andyan.
Grabe naman ito. Joke lang.
Ikaw yung andyan para sa akin.
<laughs>
Bakit ikaw ang pinili ko, hindi yung ex ko?
Oo, bakit?
Ikaw nga yung andyan.
Pag wala ako,
Paano nga kita pipiliin kung wala ka?
<laughs>
<laughs> Loko-loko. Kaya kita pinili kasi andyan ka.
hello?
Alangan na piliin ko yung ayaw sa akin. Oh.
Yun lang yung sagot mo?
Oh.
Ang dali lang naman.
Bakit ka umiiyak?
Hindi ako satisfied eh. Gusto ko yung, ano, yung romantic.
Romantic? Ay, sige. And, hindi kasi ako marunong mag-sugar coat eh. Salt coat lang.
Ano, salt? <laughs> Salt?
Ano sa'yo? Salt.
Salt!
Salt coat lang. Hindi, para sa akin, bakit ikaw ang pinili ko, hindi yung ex ko?
Hindi naman. Bakit?
Yun nga, sinagot ko na. Ikaw yung andyan para mahalin ako. Ikaw yung andyan pag may kailangan ako. Ikaw yung andyan pag malungkot ako. At ikaw ang andyan pag masaya ako.
Paano, wait, wait, wait. Paano pag, ano, iba yung kasama mo?
Ha? Hindi. Hindi matutumbasan ng ibang tao ang pagmamahal.
Sila yung andyan pag ano?
O nga, kahit sila yung andyan sa ngayon, hindi matutumbasan ng ibang tao ang pagmamahal na ibinigay mo.
<laughs> Ganun ba?
Kasi si Nicole, para alam ng mga viewers, grabe yan ang magmahal. Grabe yan magmahal si Nicole. Todo sagad.
Bakit?
Imagine mo. Kakain kami dalawa.
Tapos?
Ang dami ng ano niya, ang dami ng puso niya, dami ng rice niya, mga 3 rice. Binibigyan niya ako ng kalahati ng isa. Ganun siya magmahal. Ganun magmahal si Nicole.
<laughs>
Alam mo, di ako nagsisisi na si Nicole yung pinili ko at hindi yung ex ko. Kasi wag mo masyado itutok yung mic, marinig naman nila yan eh.
Sige.
Sobrang satisfied ako na si Nicole yung pinili ko. Oo nga.
Bakit?
Bakit ganyan ka makatingin? Kasi napagkakamanlan daw si Nicole ng malikot ang kamay.
<laughs> Ano yun?
Pero syempre, di ako pumayag, di ako pumayag.
Ano yun? Ano, balik ko na
<laughs> Malikot yung kamay ba? Kasi last time, maraming nawala dun sa bahay namin.
Uy!
Yun nga, pero napagkamanlan ka na malikot ang kamay.
<laughs> Uy, hindi naman.
Hindi nga. Sabi ko nga, hindi nga eh. Kasi nung unang dinala ko si Nicole dito, meron pa yung ref.
<laughs>
Nung nawala na si Nicole, nung umalis na, nawala yung ref. Pero sabi ko, baka na-misplace lang ma, yung ref.
Tapos, <laughs>
Yun nga, kaya happy ako na <laughs> andyan si Nicole.
anong ginawa ko sa ref? Kinain ko ba?
Hindi nga. Dati, happy din ako kasi dati, sweet, ng sweet nito ni Nicole talaga. Dati hanggang ngayon. Minsan, yung ulam ni Nicole, hotdog. Tapos syempre, sweet, sweet, sobrang sweet niya sa akin. Sa akin, ketchup. <laughs>
Uy, grabe ka naman.
Yan, di, ito talaga yung pinakatotoo.
Joke lang yun, guys.
Pinakatotoo talaga.
O, ano?
Si Nicole, hindi siya more on promise. More on effort. Like, hindi din effort na tawag doon na pakitang tao. Yung totoo talaga. Kasi, sa ex ko dati, pasintabi sa lahat ng ex ko.
<laughs> Marami ka bang eh?
Oh, marami akong ex eh. Kaya sabi kasi nila, bilisan ko daw magkamali para malaman ko daw kung sino yung tamang tao para sa akin. Binilisan ko na maghanap ng mga babae.
<laughs>
<laughs> Siyempre, bilisan magkamali. O paano mo malalaman kung tamang tao, tamang babae na siya para sa'yo? Paano mo malalaman kung hindi ka nagkamali dati? Siyempre, nagkamali na ako. Sabi ko, itong babaeng to, wala to. Mali to. Kasi na-experience ko na ito, mali din to, wala to, wala to, wala to. Kaya ilang beses na ako nagkamali, kaya magaling na akong pumili. Pero hindi ako nakabase sa physical na anyo. Nakabase ako sa nilalaman ng puso.
Eh, dati, pasintabi sa lahat ng ex ko ah. Pero hindi ko naman nila lahat.
Mm.
Ito, ganito. Meron kasi akong ex dati. Di na natin pangalanan. Itago na lang sa pangalang Carla or Eva. Tago sa pangalang Eva at Adan.
<laughs>
<laughs> Ano kasi, sobrang naano ako nun, na touch. Kasi more on give, more on effort, nagbibigay. Sabi ko, grabe, ang sweet naman ito. Binibigyan ako ng pera, pinapabaunan ako, pinapabasan pa ako. Tapos, nilibre pa ako palagi pagkain. Kunti lang yung sahod niya, pero binibigay pa rin niya sa akin yung kalahati. Sabi ko, grabe ito ah. Iba to. Hindi ko na to papakawalan. Pero yun pala, sa intro lang pala.
Intro?
Intro.
<laughs> Ano yun? Ano?
Sa umpisa lang pala magaling.
Mm.
Sa umpisa lang. Si Nicole, di ako nililibre. Hindi ako binibigyan ng pera.
Ayoko, baka mag-ano ka.
Di ako binibigyan ng pera. Di ako binibigyan ng ano. Pag sobrang init, pagod na pagod ako, bilhan ako ice water, hulog-hulog. Siya, nung ex ko, binigyan ako ng mga ganun. Pero, hindi naka-base kasi sa effort ang tunay na pagmamahal. Naka-base kasi yung pagmamahal sa tibay ng relasyon. Sa ano, sa kung gaano talaga pinagtibay ba. Kasi kung mahal mo talaga isang tao, no matter how you feel, pipiliin at pipiliin mo talaga siya.
Yes.
Kaya ikaw yung pinili ko, hindi yung ex ko, kasi naging totoo ka. Kasi meron nga kasabihan, the truth will set you free.
<laughs>
Yun nga, ang katotohanan ang magpapalaya sa'yo. Mas malaya kang gawin lahat ng gusto mo pag nagpakatotoo ka. Yung iba kasi daming tinatago eh. Pag tinanong ko, di makasagot ng diretso.
Mm.
Pag meron akong tanong na maliit lang, ganun. Pero si Nicole kasi, diretso. Pag tinanong siya ng ganito, specific yung sagot niya. Kung hindi man niya masagot, sabihin niya, hindi ko alam. Hindi yung, ay ganito kasi yan, ay ganito kasi yan, ay ito kasi yan. Marami yan, mga maraming tinatago. Si Nicole kasi, walang tinatago yan.
<laughs>
Sa akin, sinasabi niya lahat. Totoo. Pati nga tumatai ito, nagsasabi. <laughs> Ay, joke lang. Ay, joke lang.
Hoy!
Joke nga lang eh. Joke lang. Kaya si Nicole yung pinili ko. Kasi nga, sa sinabi ko, mahal mo ba ako?
<laughs> Natural.
Gaano mo ba ako kamahal?
Ikaw, gaano mo ba ako kamahal?
Ikaw yung tinatanong ko.
Ikaw yung tinatanong ko.
Ladies first.
Ladies' choice?
Ladies first. Gaano mo ba ako kamahal? Kasi magtatanong sila eh. Grabe, ano ba magmahal si Nicole?
Same.
No, same.
Kung ano yung pinapakita mo sa akin.
Yan ibabalik mo. Parang hindi ganyan naramdaman ko ah.
Bakit?
Parang hindi mo binabalik ah.
<laughs>
Hindi mo nga binabalik yung sukli. <laughs> Yung sukli ng ano, kinain natin, di mo nga binalik.
Hoy, okay lang yun. <laughs>
Di, joke. Yun ba? Ganon ka? Kung anong pinapakita ko sa'yo, binabalik mo. Oh, at tapos, ang ano lang kay Nicole kasi, hindi siya nagmamanipulate. Hindi din niya tinotolerate yung sarili niya. Pag mali siya, mali talaga. Pag tama siya, tama talaga. And syempre, kaya din kami naging ganito ni Nicole kasi di ko din tinotolerate yung sarili ko. Pag mali ko, sabihin ko kay Nicole, sabihin mo sa akin nung mali ba ako o hindi. Kasi pag mali ako, i-adapt ko yung tama, mag-grow ako. Kaya gusto ko nga makitaan ako ng mali. Tapos siya, gusto din niya na makitaan siya ng mali. Pero syempre, babae, hindi mabilis tumanggap ng pagkakamali. Maganon pa siya. Ganon pa siya before tanggapin yung pagkakamali. Ano sabi mo? Sino mali? Ganon ba siya? Pero mamaya-mamaya na naman, pag madapa siya, kundi makarma, <laughs> mali pala ako. Ganon si Nicole. So yan, yun yung sagot ko. Kaya si Nicole yung pinili ko at hindi yung ex ko. Kasi hindi matutumbasan ng salapi ang tunay na pagmamahal. Kasi yung pagmamahal sa akin dati ng ex ko, binibili niya eh.
Wow.
Kaso hindi ako mukhang pera eh.
Mm. <laughs>
Pero syempre, napaibig ako kasi akala ko totoo. Effort. Kaya careful kayo dyan sa mga, may mga ano dyan, yung sobrang parang hindi kayo makapaniwala sa ano, sa care. Baka hindi totoong pagmamahal yan. Kasi yung totoong pagmamahal, ano yan? Tawag dyan? Like, walang shortcut. Like, mapagdaanan talaga lahat yung hiya, yung uncomfortable, yung effort na konti-konti, at yung effort na walang effort, tapos konti-konti, hindi todo bigay lahat. Kasi kung todo bigay lahat, yung iba dyan, merong ini-expect na kapalit.
Mm.
Kasi pag effort, sample na lang, ikaw, binigay mo sa akin lahat. Siyempre, mag-isip ko, ano kayang babalik sa akin ito, no? Kung nasa kanya na lahat. Siyempre, wag ibigay talaga lahat. Kaya, malalaman nyo din lang naman yan pag nandun na kayo sa sitwasyon, hirap naman pangunahan. Kasi experience is the best teacher.
Teacher.
Kaya, experience talaga yung importante. So, yan lang sagot ko.
Wow.
Nasatisfied ka ba sa sagot ko?
Yes.
Ano yung pinaka nagustuhan mo sa sagot?
Sagot mo? Yung ano?
Ay, nakalimutan ko.
Anong gusto mo sagot ko? Sige na, sagot.
<laughs> Yun nga. Eh, yun nga, sabi mo na.
Yung pinaka nagustuhan mo nga eh, di ka nakikinig eh.
<laughs>
Nilapos mo lang dito eh. Pinagos mo lang dito eh.
Ay, nakalimutan ko.
Ano nga yun eh?
Ay, hindi. Yung ano. Yung experience is the best teacher. <laughs>
Galing mo talaga.
Ayun na. Yun nga.
Yung last part yun eh.
<laughs> Yun nga.
Ang ganda ng gitna nun eh.
Eh, ano ba yung gitna?
Ganda no, about sa ex yung tanong tapos experience is the best teacher.
Yun nga. Oo. Moral. Ano ka ba?
Sige na. Ako makatanong sa'yo, mag-vlog din ako, tatanungin din kita.
<laughs> Sabi ko,
Eh, ako ikaw, bakit ba ako pinili mo hindi yung ex mo?
wala akong ex eh. <laughs>
Ay, bakit ako yung pinili mo hindi yung crush mo dati?
Shortcut. Wala akong crush eh. Ikaw yung crush ko.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Bakit? Eh, meron ka namang crush dati, nabasa ko yung messenger niyo. Bakit ba ako pinili mo at hindi yun? Marami namang lumalapit-lapit sa'yo.
Ikaw kasi yung, iba ka kasi. Iba kasi yung mukha mo, iba kasi yung <laughs> ano.
Ibang tao. Yeah, tapusin na natin to. Hirap mo talaga kausap. So ayan guys, ito na tapusin yung vlog natin.
<laughs>
Huwag natin ipagpatuloy yung ano ni Nicole. Baka meron pa siyang mabigkas na about sa akin. Iba din yung mukha ko.
Tingnan mo, iba yung buhok mo, yung <laughs> sino ba?
So, sobrang unique. Ibang buhok ko. Sobrang unique.
Sino ba hairstylist mo?
Walang ngipin.
Sino ba yung gumamit sa'yo para maiwasan?
Wag na.
<laughs>
So ayan, dito na tapusin yung vlog natin guys. Thank you sa lahat ng viewers dyan na nanonood ng channel namin.
Shout out!
And kung meron pa kayong mga gustong ipa-vlog sa amin, sabihin nyo lang sa amin. Tanungin natin si Nicole. Anuhin natin.
<laughs> Wag!
Bawsan natin si Nicole.
<laughs>
Ano, gantihan natin. So ayan, dito tapos yung vlog. Shoutout kami kay
Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos.
Tony. And syempre, shoutout din po kay Sir Carlos, Kuya Michael De Los Santos, Sir Roland Ganiban, kina Andy Glig, Jeremy Anduloy, Joshua Bolario. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout sa lahat ng viewers ng Tian TV. Happy kami kasi andyan kayo nanonood kayo sa channel namin. And especially kay Lolo Tony. Sobrang happy din kami kay Lolo Tony.
Yes, Lolo Tony. Ganito natin si Lolo Tony.
Lolo Tony, dito ka. Pasok ka namin dito lang, Tony.
<laughs>
Kantahan mo man si Lolo Tony bago tayo mag-end.
Happy birthday?
Di, kanta. Alay natin kanta. Araw-araw na lang ako mag-beatbox.
Oh,
Araw-araw. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3.
araw-araw na lang may nag-aantay sa'yo. Nananabik na mahagkan at mayakap ka. Iniwan mo alaala.
Yan lang, yan lang, yan lang.
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi mo alam ni Nicole eh. So yan, dito na tapusin yung vlog. Don't forget to click like, comment, and share.
Comment and share.
And click nyo din yung subscribe and hit the notification bell para always you updated sa lahat ng videos na i-upload namin.
Ni-upload namin.
So yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Bye-bye. We love you guys.